Nananoy. Yara. Namangga na. Tura ro, namangga na. Tilapia, tilapia. Oh. Kita niyo yun, min. Ano? Nandito kami ngayon. Nangahunting ng tilapia. Mamumukot kami, min. Kahit mainit. Kasi walang magawa sa bahay. Mga tilapia. Okay, napakalikot ng aking mga kamot. Saglit lang. Ang tilapia din eh. Now, mga tilapia gino. Napakainit ng mga panahon. <laughs> Ang aming pukot andun. At ako nandito. <laughs> Tilapia among birahan karon. Simula na tayo, mga sangkay. Nga DJ Bangir. Sa ganito eh. Paka DJ Bangir. Paka sa DJ di Bangir. <laughs> Ang gamit natin ngayon ay pukot nga. Unsay ni meron ay?
Pukot sa
Pino man eh. Okay.
Pukot.
Ang mag-operate ngayon ay yung master. Master sa pamumukot. Si Junior Jesus.
Oh. Hawiri na.
Karon, hawiran ni siya kay birahon. Ay sa ilapag sa namo ni mga kamera kay magkuan sa mi latag. Tatlo. Isang gurami, uy, tumalon. <laughs> Sa isang tilapia. Eh, hindi pa gaano kalakihan pero maulam na. Yung mga unang sumabit pa lang ito. Sana may kasama pang malalaki. Mainit. Wala tayong taga-kamera. Doon si Manoy Junior. Andun yung mga malalaki. Hindi na bulsahan. Dito, ewan ko. Unang area natin. Panghalo, may gurami, may tawag nila dito. Iswil, tsaka yung ano. Sa ganitong isa guys, nanay. Mamarang. <laughs> Mamarang. <laughs> Andun yung mga tilapia. Doon nagpunta. Medyo pino yung nadala naming lambat. Kaya kailangan namin siya. Sipungon ba? Duduhang buhok nga lubi. Nakahangir. Kailangan natin abugin para pumunta sila doon.
Magkahoy ito.
Okay. Ang lalom gud. Abugo na to kay lalom-lalom ni diri. Nandito yung mga tilapiyang malalaki. Nagtatago sila sa mga kasulok-sulukan ng mga kagilid-giliran. Abugin natin para pumunta dun sa mga tunga. Shoo! Shoo! Shoo, shoo, shoo. Ganon mag-abog ng isda. Shoo, shoo. <laughs> Okay. Baka matumba tayo at madali yung mga cellphone. Wala na tayong pambili ng mga cellphone. Ang ano lang dito kasi marami lumot. Iyak kami mamaya dito maglinis ng lumot o ng lambat. Kasi maraming lumot. Ayan na. Nasirkilan na siya. Nasirkular to ris. Nasirkular na yung lambat natin ni Master Jesus Jr. Specialty niya ang panglalambat at pambababae. <laughs> Uy. Mainit lamang. Sabado kasi ngayon. Walang gawa sa bahay kaya aw. Maglingaw-lingaw sa kalibunan at sa katubigan. May nagbalita kasi sa amin dito na maraming tilapia. Ngayon may tilapia pero maliliit. Hanap namin yung mga nanay. Kasi yung nahuli namin mga anak pa lang. Oh, ang init ng kapaligiran. Saglit lang, nabasa. Nabasa ang mga cellphone. Nalagsikan yung mga cellphone ko. Ngayon, naikutan na yung lambat. Iwan ko muna to dito. Yan. Tapos, ikutin natin dito. Pag ikot, ganon. Yan, malalim. Hanggang itlog. May lubi. Mayroong mga lubi na nagsasangit-sangit. Malalim din kahit paano. Kaya pala mayroong mga tilapia dito. Sheesh, kahit mainit. Ang importante, kumbaga, malibang tayo. Huwag yung Bisaya na malibang ha. Yung Tagalog na malibang. Nananoy. Yara, namangga na. Tura ro, namangga na. Tilapia, tilapia. Oh. Kita niyo yun, min. Ano, dasmag na sila. Ayun, ayun, nagkuha na sila, nagbitay-bitay na. Ikutan natin yan, ikutan.
Yan na. <laughs> Muntik ako madapa, min. Sige. Mamaya na lang, papakita namin pag yung ano na, anuin muna namin. Aabugon ba? Para sumangit sila, sumabit ba? Magsangit-sangit sila sa mga lambat. Tatakutin namin sila, hampakin ba? <laughs> Medyo hindi, ano, kasi masyadong malumot.
Maliit, malaki. Malumot.
Mga 1 kilo po siguro, no?
20 kilos na.
Mga 30 kilos, <laughs> tingnan eh. Ito yung huli namin. Masyadong malumot.
30 kilos.
Yung mga tilapia na ano, nangawala. Hindi nga ata umabot ng 1 kilo ay. Sagol. May pait-pait, may palho. Ano ba ito? Haplo? Ato, haplo, tapos pait-pait.
Haplo.
May iswil, may gurami, may tilapia. Halo-halo sila.
Halo-halo.
Hindi ganong marami. Pero kung baga pag ulam-ulam lang, makaulam na tayo.
Isod ng sako.
Tingnan nyo yung ano namin, lambat. Oh, grabe, naging green yung lambat. Malumot pala yung mga ilalimin. Eh, hindi na ako nag-video kasi malubog, hindi ko makita yung ilalim. Na-action ako katumba. Baka matumba yung mga cellphone natin, madali min. <laughs> Armas namin, no? Ayan. Area pa kami dun sa baba, baka meron naman. Anong masasabi mo sa mga huli natin?
Maliit yan.
Maliit yan. <laughs> Maliit yan. <laughs> Ang laki ng lagayan, maliit yung mga laman. <laughs>
Maliit.
Ay.
Wala kayong
Hindi kasama si Manay Ricky kasi may ginagawa siya. Kami lang muna. Oh, mga armas. <laughs> Lipat kami dun sa baba. Baka mayroong gisaw.
babae kami.
Mababa man kami ng kunti. Ah, ang init min. Mag-aalas 10 pa rin, pero perte kainit na ba? Jesus! Maria Joseph. <laughs> Napakainit. Oh, ang danlog. Hindi ako nag-video pagtawid kasi napakadanlog. Oh, pag gusto mo, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. Di ba? Kung gusto mo, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. Eh gusto namin itong ginagawa namin, eh may paraan. Kahit mainit, kaya. <laughs> Ayun, laki ng tubig. Maya na lang, mga sangkay. Kasi mag-uukoy muna kami. Sitingnan muna natin kung mayroong umakyat na banak. Saka namin laladlaran ng mga pukot. Ng mga lambat, min. Aray, sumabit.
Dako kay ni tao.
Sumabit yung butonis. Uwi na tayo. Doon na si Manny Junior. Walang gisaw dito. 11:30 na. Tatanghali na, medyo nagugutom na rin kami. Uwi na. Sa sunod lang siguro, mga kulang-kulang 1 kilo lang din yung kuha namin, halo-halo. Walang gisaw. Sa mainit na rin, masyadong mainit yung kapaligiran. Grabing araw ngayon, tatanghali na, sobrang init na. Kaya naka full gear tayo, nga lang mainit pa rin. <laughs> Hanggang sa susunod natin na adventure.